Uy, kamusta? Diyan ka pala. Teka, upo lang ako, may pag-uusapan tayo ngayon. Anyway, kaya ako gumawa ng video na to, eh may sasabihin lang ako. Kung nanonood ka ng video ko ngayon, kung pasyente ka or isa ka man bantay sa mga pasyente, pues itong video na to eh para po sa inyo. Pero bago lahat, ako nga pala si Jon, thirteen years kidney transplant. Kung nanonood ka ng video ko ngayon, kung ikaw ay pasyente, tapos kasama mo yung kamag-anak mo na nagbabantay sa'yo, eh baka pwedeng tawagin nyo muna at sabay kayo manood. Or kung ikaw naman yung kamag-anak ng isang pasyente, kung kasama nyo yung pasyente nyo, eh pwedeng tawagin nyo muna saglit at may pag-uusapan tayo. Or kung hindi nyo naman kasama sa bahay, share nyo to sa kanila, itag nyo yung pangalan nila, sana eh mapakinggan nila. Sasabihin ko bilang kidney transplant at bilang naka-experience din na mag-dialysis. Unahin ko muna sa mga kamag-anak ng pasyente, saludo po ako sa inyo. Saludo po ako sa dedikasyon nyo sa pag-aalaga ng anak nyo, ng asawa nyo, ng kapatid nyo, ng pinsan nyo, or ng magulang nyo. Saludo po ako sa inyo. At sa mga bago pa lang na magiging bantay ng pasyente, lalo na sa mga nagda-dialysis, ang pakiusap ko lang po sa inyo, eh sana eh habaan nyo pa po yung pasensya nyo. Um, alam ko, maraming mga dialysis patients dyan na talagang mga pasaway, na talagang sobrang tigas ng ulo. For sure, eh sa mga bago pa lang na bantay, eh mabibigla kayo sa kondisyon ng isang dialysis patients. Unahan ko na po kayo, lalo na lalo na po sa mga bago pong bantay, uunahan ko na po kayo, yung pasyente nyo po na nagda-dialysis, may tendency po talaga na mag-iba ang pag-iisip niyan, maiba ang pag-uugali niyan in terms na magiging mainitin ng ulo, paiba-iba ng mood. Ramdam ko yan dahil nangyari po sa akin yan bilang nagda-dialysis ako. Alam ko yung pagod na bang nakahiga ka na dinadialysis, alam ko yung pagod nun. Nangyari din po sa akin yan, naging mainitin din po ang ulo ko, paiba-iba po ng mood. Eh sana eh pakiusap ko lang po sa inyo, sa mga kamag-anak ng pasyente, eh habaan nyo pa po yung pang-unawa nyo. Huwag nyo po silang papagalitan, huwag nyo po silang sisigawan, lalong-lalo na po kung asawa nyo po yon, kung nanay, tatay nyo, or anak nyo. Please lang po, um, ako na po yung nakikiusap na habaan nyo pa po yung pasensya nyo. Pero kayong mga nagdadialysis dyan, kayong mga pasyente na nagdadialysis, syempre gawin nyo din yung part nyo, di ba? Hanggat maaari, gawin natin maganda yung mood natin. Oo, naiintindihan ko kayo kasi nangyari din po sa akin yan. Nagsasalita po ako dito kasi yun po yung nangyari sa akin. Sana po yung tulong na binibigay sa inyo ng pasyente nyo, suklian nyo na mabuti. Mahirap ang pinagdadaanan po natin, lalong-lalo na po kayo ng mga nagdadialysis. Eh sana po, eh mahalin nyo po yung nagbabantay sa inyo. Magpasalamat kayo. Kung kasama nyo sila, tapikin nyo yung balikat at sabihin nyo salamat sa pagbabantay sa akin at hindi mo pinapabayaan. At huwag kayo maging pasaway. Bago matapos tong video na to, i-share nyo tong video na to sa kakilala nyo, sa kamag-anak nyo, para at least mapanood nila to. Oo, simpleng mensahe lang to para sa inyo, para sa ating lahat. Pero malaking bagay to para sa inyo. After nyo mapanood tong video na to, eh ma-realize nyo na may kamag-anak kayo, may pamilya kayong handang mag-alaga sa inyo at magbantay sa inyo sa mga pasyente. At muli po, ako po ulit si Jon. Sinasabi ko lang po yung naging experience ko. Same din po tayo ng mga nagdadialysis noon.
Paiba-iba din po yung mood ko. Minsan, eh, sumisigaw po talaga ako. Minsan, nag-iiba po talaga yung ugali ko. Lalo-lalo na kapag kakatapos ko lang mag-dialysis. Hindi talaga natin maiiwasan. Unawain na lang po natin yung kalagayan natin. Eh, huwag kayong mag-alala. Darating yung panahon na para po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi. At muli po, ako po ulit si Jon, isa po akong kidney transplant. At itong video na to, i-share nyo sa kamag-anak nyo, sa mga nagbabantay sa inyo, or sa mga pasyente nyo. I-share nyo, magpasalamat kayo, and ipakinig nyo sa kanila to. Yun lang po. Ingat po palagi and God bless po. Hanggang sa muli, paalam.